Ayan guys, sira na naman ang aming unit. Ito ay sa compressor ng hangin, bomba. Ay malakas niya siyang kumarga, ano, na pumapasukan na ng tubig. Tapos dito naman ay sa gasket, lumalabas ang langis. Dalawang biyahe lang, sira na naman. Ayan. Ito ay Cummins makina, ah, ninety-two hundred na international. So sira yung dito sa bomba ay umi-stuck siya doon sa hangin ng tangke ng hangin ng tubig. Ay tangke ng hangin, nagkakaroon siya ng tubig nanggagaling dito. Yung uh, repair kit niya dito ay mga singaw na. Yan. So galing nung nasira ng transmission, ah, nakadalawang biyahe lang kami. Ay differential, nasira yung differential nakaraan. Nakadalawang biyahe, sira na naman. Ayan. So maraming nabaklas. Punta tayo sa kabila. At dito pa sa kabila, <clears throat> baklas yung mga ano ng kuan, bomba ng uh, aircon. Tsaka ito. Ayan. Kabila. Ay, pumunta doon, nag-rip ng ano, soft drinks. Nabaklas. Uh, antay naman tayo nito ng mga dalawang araw bago maayos. Kasi pag baklas, mas madaling magbaklas, mas mahirap magkabit. Ayan. Ang daming pinagbabaklas. At ito guys, prepare muna tayo ng pang-uwi kay sira ang truck. Bukas pa siguro to or makalawa ang ating unit. Walang ano.
Saan ba yung ating mga gamit? Gamit na mga labahin. Mga labahin at yung truck nga dyan ay sira. Sira-sira ang mga truck. Ayun, nandito ang labahin na pasama sa hindi labahin. Ito, dadalhin ko lang na ang aking gamit ay yung mga labahin. So isa pa lang yung labahin ko. Ilagay ko na lang muna dito. Ayan, prepare na tayo ng pang-uwi kay sira pa yung truck at bibilihan pa ng piyesa. Ayun. So ang isang unit namin dito ay, yung unang unit naman ay nandito, sira pa. Ayun, nakatuwad. Kaya uwian ko muna dahil puro sira ang unit. Hindi pa nila mahagilap ang grounded ng truck. Puro sira ang unit. Ayun. Ito ay o-order ako nito ng ganitong piyesang pantester. Gamit ang gamit sa sasakyan. Ito, huyag. Baklas yung mga pyesa. At nagkaroon ng tubig yung mga hose. Dito, grounded, grounded. Yan. Masabay, ikaw na magayo na bay?
Dili eh, dili na.
Para mo na bay, dilaan na na siya bay.
Grindiran.
Mao gani ba isukod na dito ba ang pag ang pag ninyo.
Gani, grindiran na na.
Di, dili na grindera na, butang butangan ra tuos.
Di. Lawayan lang to eh. Lawayan lang to. Gagunin mo tapos lalawayan eh.
Tuos lagi, butang diha, tapos ba? Tamod, ilang
Ano ba yan?
Lalawayan lang yan eh.
Ah, pahiram.
tuos.
Init ah. Init ito.
Ano ba? Ah, dati ko kape. Ah, lagyan mo tayo nito ang washer. So, yun. Ang isang washer.
Tasigpitan.
Tapos,
Ito ang problema ni.
Para sumiksik.
Ay, di ay. Ano nga pa ito? Ano?
Oh, kuwang sa press.
Pukpukin. Pukpukin pa yan eh.
Oh, kuwang sa press ba? Sakto naman ka daw.
Pukpukin pa yan. Kasi pinukpukin kahapon para lumuwang eh.
Sakto ka naman ako siya. Kuwang naman sa
Hawakan mo lang.
Ha?
Hawakan mo. Tingin natin.
ang asa lang, eh, ma-press na lang sa so na lang. Ah, diha may buka diha.
Eh, lagyan mo ng nut yan.
Ay, hindi. Hindi. Pukpukin mo muna to.
Okay na lang, wa buka na, okay na walang unat. Uh, adi
Ayun pala eh, oh.
Ito yung pukpukin mo.
manaong siya. Manaong siya ba?
Tapos kabila naman.
Di diha ba kana kana may pasod re. Pasok mo.
Babalik yan.
Lagyan mo kasi ng ano, ng laway.
Nati na lang, utangin lang na. Nat, o, di kam sod. Eh, kita utangin to grasa gamay lawas ato.
Di. Di, di, di.
Ah, oh.
Uh,
Kaya yan.
Yung gunting ko na eh.
At tapos iiwan yung ano dyan, oh, iiwan na yung guma. Ay,
di mao na na kato ra siya pasod, masod lang to gamay re. Pwede na.
paano magpasok yung ano doon, yung busing, yung bakal?
Eh, di. Kakatingin na eh. Tapos lagay na ng ano yan, kanin.
La, hindi.
<laughs>
Wala.
Ilagay mo muna yung bakal.
Hindi. Putulin yan. Tapos idugtong. Lagay ng kanin.
Patay. Pasaway ka rin eh. Sobra man po sa'yo kapasaway ba?
Oh, lagyan ng kanin.
Ibot, ilagay daan yung kuhan, yung
Putulin yon.
Ano yung sakto na rin?
gitna. Ilagay mo na yung gitna ba?
Eh, mamaya. Mamaya pa, i-press mo muna namin to.
Kabadang kanina.
Kasi pinukpukin kahapon eh.
Buhoy ba yun?
Para gumanon.
Dakop mo yun? Ha? May truck mo yun?
Hindi, di man yan um, kuman, umupin.
Sa may stand mo na. Pasok ta sa may stand.
Hmm?
Ang guma lang ang ano dyan. Hindi yan, mag, hindi yan mag-ano kaya na, ka-welding yan eh.
Doon lang sa harap na may stand. Hindi na papasok.
Bay, ito kaya yung ano to?
Ha?
Yung gilid-gilid.
May kwan kasi ito. May banggaan eh.
Oo, oh, may banggaan yan yan, oh.
May banggaan.
Eh, saksak mo muna yan dyan yung guma dyan. Ay, yung bakal, gitna, bago mo i-long press.
Maganda niyan. Pabili ng tornilyo mahaba.
Ilang, ilang, buwan, may ilang inches ang banggaan doon, Kab?
Saan?
Doon sa ilalim, gitna ng bakal na yan.
Hindi, papunta. Al alis si Maria, no?
Torque rod.
Alis sila, Victor. Pabili ka lang kay Maria.
Sa kwan pa to, Binondo yan.
Putang ina, wala, bawasan na natin eh. Matagal-tagal pa yan eh. Ha?
Hindi, magluwag yan, bay. Kaya yan talaga sukat yan.
Walang, walang tibay yan.
Well, six wheel yun.
Wala nang tibay yan.
Pagbabawasan mo dito.
Kasi ang mangyari yan ba, itong guma na sa labas na ito, magsiksik yan doon sa gitna. Yung labas.
Eh, kunin mo nga.
Ilagay mo muna yung torque rod dyan sa gitna. Tusok mo muna sa gitna.
Ah, magbabanggaan na ito. Ang ano rin natin. Ito na ngayon sa gilid yung babawasan natin konti, bay.
Para pumasok siya.
Oo, para pumasok siya.
Mas mabilis naman masira yan dyan.
Ito na lang. Ha?
Mas mabilis masira.
Hindi, konti lang yan.
Yung dito lang oh.
Di ang bawasan siguro din sa may gitna. Yung sagkuan doon ba sa ano? Cab. Yung sagkuan doon sa gitna.
Ito nga.
Yan, dyan, yan ang bawasan.
Tara, bawa natin. Kung ako mag ano dito ba? Yan lang, kanin lang. Putulin niya mo ito. Kung kanin.
Huwag mo na bawasan, masira agad yan. <laughs> Ay, buhay, puro sira ang truck. Sa kanila bossing sa ito ay electrical grounded. Yung isa ay pump ng hangin, bomba ng hangin. At ito aking motmot motor. Tayo ilalayas na muna. Baka makaisa pa mamayang gabi. Dito na lang kay mag-practice pa ako ng kuan. Pandar nitong aking motor-motor.